Ang Biyernes Santo na mo mga asay. Subay na mo ang mga humay kay laya na kayo. Wa pagid giani way tracer. Kay Biyernes Santo karon way tracer na hagpa na tanang mga humay na mo. Wa na kayo. Kanang hinog. Hinog na kayo. Overripe na. Yang mga gilid ra guys tanaw. Puro na sagingan diha makadlok. Nyag mao day to ganihang kadlawon. Pagbangon na ako lab pag pana ko. Daghang kay kukok.
Ano man?
Naningog.
Ano man?
Kay na kay namatay dra. Maningog man agnay mamatay. Rin dapita ang mga uwaaw. Pero di ko nahadlok nang iagi ko diri alas 2 no. Nya dugay pa jud kay ko gahulat na Rodel. Nya ni hike pa jud ko taman dito sa
Ano nahilak man si Kuan bo?
highway.
Si Rex bo?
Si Rex.
Oh.
Kay nagkanta man sila nya gipahatag og bulak sa mama og kuan. Naay gipahatag sa ilang mama. Tas nagkanta sila graduation. Tas oh, hilak siya. Uli na may guys, gikan may nangasay.
Chug mo say bo.
Ang Biyernes Santo namin. Ngasay. Steady pang mga mo ni naka-enjoy sa bukid kay mga hapon, ipon-ipon, inom, limit sa kagalon. Maglimit na sa kagalon, wala na limit. Bira, way duha-duha. Oh. Tungod sa pag-inom, sunog oh. Sunog ang landahan. Wa na ipalit og kuan. Wa na ipalit og limnon. Dali dia, madam. Dali dia. Atong sudan karon bulad. Ay, dihang bulad dito. Puasa man ta karon. Sudan sa tagkuan. Puasa man ta sudan sa tagbulad. Sugi ko binignit. Grasya sa Diyos sa tiyan kahipos sa lubot kahibos.
Kailagit sa siya papa.
Ah, dagan man dayon si Tidoy. Ah, na namin sa putol kalsada. Oh. Na siya sundo.
Lolo lolo. Lolo. Dumaya di bundok. Ah, ah.
Sakay man dayon.
Kay man dayon. Ang depan.